Tatlo sa pitong luxury cars ng mga Discaya naibenta na ng Bureau of Customs. Ang kabuang detalye ng balitang yan iuulat sa atin ni Alegria Galimba.
Naibenta na ang tatlo sa pitong sasakyan na nakumpiska sa mga Discaya na ipinasubasta ng Bureau of Customs nitong Huwebes, November twenty. Sa public auction ng B O C, nabili ng bidder na Simplex Industrial Corporation ang Mercedes-Benz G five hundred at Mercedes-Benz G sixty-three A M G sa halagang thirty-one point eleven million, habang ang lesentrell Jewelries naman ang nakabili ng Lincoln Navigator L sa halagang seven point one million. Hindi naman naibenta ang Rolls Royce na may floor price na forty-five point three million pesos na binili umano ni Sarah Discaya dahil nagandahan ito sa payong na nakatago sa magkabilaang pinto nito. Wala ring nakabili ng Toyota Tundra, Toyota Sequoia at Bentley Bentayga. Sa kabuuan, nakalikom ang ahensya ng higit thirty-eight point two milyon mula sa mga naibentang sasakyan. Ayon kay B O C Commissioner Ariel Nepomuceno, mapupunta ang nalikom na pera sa forfeiture fund ng ahensya na ireremit sa Bureau of National Treasury. Samantala, ang apat na sasakyan naman na hindi naibenta ay muling i-schedule para sa re-auction. Para sa D eight T V News, Alegria Galimba, diretso sa punto, walang paligoy-ligoy.